Madam Pilar, anong mensahe mo dun sa nagbayad ng peke?
Ah, ang mensahe ko doon sa nagbayad ng peke,
Uy, yung vlog mo, oh.
sana
Pansinin mo naman.
kung marami pa yan na peke, wag mo nang ilabas sa iba kasi kawawa naman eh, di ba? Kawawa yung oo.
Nag-abono.
Aabono, kunwari, ako tindera lang ako tapos ibibigay. Kawawa naman, matatanggal sa trabaho. Buti kung bayaran mo yung talagang sariling tindahan na kanya, hindi ka matatanggal.
Oo.
Eh, paano kung trabahador ka lang?
Kaya nga.
Matatanggal ka pa, wala ka ng trabaho. Kaya dapat yung may mga peking pera, wag na ilabas yan.
Oo.
Modus yan eh. Ano yan eh, sindikato yan, mga ganyan eh.
Huwag na kayong manloko, di ba?
Oo, masama talaga manloko.
Kasi alam niyo na talaga ang mga peke.
Katulad niyan, akala yata makakalusot yan.
Oo.
Kasi di ba marami tayong tao. Eh din, hindi talaga makakalusot kasi alam na namin yung peking pera.
Alam niyo na.
Ilan na yung peking pera na nahuli namin.
Oo. Oo.
Pang pito yata yan o pang-anim.
Oo.
Yun. Kaya sana, stop naman.
Tapos, charge sa inyo, isang linggo kayong walang sahod pala.
Oo, isang linggo. Kaya, maawa naman sila kasi kawawa, kawawa. Alam nila, kahit ikaw, alam mo peke ang pera mo.
Mm.
Eh,
Yeah.
Madam, madam, papalit naman ako, madam.
baka peke yan ha, baka peke yan, peke, peke.
Binigyan kami, oh. Oh, tunay galing Netherlands yan si madam eh. Binigyan kami tag 500.
Ay, bakit ako wala?
Ayun oh, kami ni Bakla.
Bakit, maganda ka ba?
Siyempre, chika-chika, ganyan.
Basta may gloves na.
Binigyan si Fiona. <laughs> Binigyan si Fiona ng pera. Pero buti na lang may incentives kayo.
Oh.
Kasi nakahuli kayo ngayon.
Mabait naman si Diwata. Sabi nga ni Diwata, nung nakaraan, nagbayad siya, dito hindi mo mahahalata kasi.
Oo. Oo.
So, pag, di ba ang una, nakikita doon talaga na peke.
Oo. Ah.
Kasi, di ba, ipapadaan sa machine.
Oo. Oo.
Kasi minsan yung pagkabili, hindi siguro, lalo na pag marami, hindi siguro man na isa-swipe nila dito sa electric dito.
Oo. Oo.
Mayroon kasi tayo ganito.
Oo. Meron, oo.
Pero kanina, hindi namin pinasok dito. Alam na namin na peke.
Sa paghawak pa lang.
Tapos nung pinasok ko, nung pinasok namin, hindi nag-ilaw. So, peke talaga.
Oo. Oo, di ba? Peke talaga.
Kaya yun.
So may incentives ka ngayon. <laughs> Yun ang maganda.
Yes!
<laughs>
Kailangan mayroon mamaya, Inday ha.
Ah.
Diwata ha.
<laughs> Oo, kasi nakahuli.
Si Ate Pilang ha. Nung nakaraan ha, mababa ang ating ano. Kailangan.
So ginawa ni Madam Diwata, kinuha ang peke.
Oo, kinuha.
Kinonfiscate, oh.
Oo, kasi baka maibili pa sa iba, ano.
Kaya nga.
Kailangan naman talaga kunin natin kasi hindi naman yung money.
Oo.
Diba?
Kawawa yung maka, ano nun, yung malusutan nun.
Malay mo yung nalusot, ibili doon sa lalong mas nangangailangan, di ba?
Oo. Oo.
Katulad niya, pabili ng gamot.
Oo.
Oh, di ba? Tapos yung pala, pagbili doon, buti ka, peke pala, di ba?
Mm.
Ano, lakad-lakad ng peking pera na yan.
Kawawa. No to fake.
Oo.
Stop fake money.
Fake money.
Oo.
Iwasan natin magbigay ng mga peking money, magbayad ng mga peking, peking money.
Oo.
Kawawa naman.
Ayan. So, ayun ang latest. <laughs> Yeah, thank you, Madam Pilang, sa pagpa-unlock. Ayun yung latest nito dito kay Diwata Pasay, no? Actual na nahuli yung nagbayad ng 1,000. At agad namang ibinigay kay Diwata at kinompiska ni Madam Diwata. Ayan, so ayun ang latest update natin dito. At ayon sa nagbayad ng peke, hindi daw sa kanya. Binayad lang din daw sa kanya ng pasahero.